Mga kasama, maraming salamat sa inyong pagpunta sa ating pagtitipon. Kagaya ng aking sinasabi, lalabanan natin ang mga Kastila sa pamamagitan ng bagong teknolohiya.
Teknolohiya!
Hmm?
Supremo! Ano yun?
Baka bago na ang ating teknolohiya ngayon. Hindi nyo ba napansin? Nang tinawag ko ang ating pagtitipon, ginamit ko ang ating G C. Bakit? Wala ka ba sa G C? Hindi ka ba naka-join?
Ah, Supremo, naka-join ako. Ah, baka hindi ko lang nabasa.
Ah.
Yan, yan, yan. Kasi ang tagal mo kasing offline.
Eh, pasensya ka na. Nawala kasi ako ng data eh. Hindi ako makakonect sa internet.
Oh. Ngayon, alam mo na, kailangan lagi kang may data. Katulad ng aking sinasabi, gagamitin natin ang teknolohiya para labanan ang mga Kastila.
Eh, mahal na Supremo, sa paanong paraan po?
Ang isang naiisip ko ay ang paggawa ng maraming account. At gagawa tayo ng mga troll account sa social media at sisiraan natin ang mga Kastila. Subok na ito nang minsang nahuli ako. Marami ang nagbash sa akin at nasaktan ako.
Kaya,
<laughs>
oo nga. Pero maganda po yung Supremo, kaya lang, paano kung i-block tayo?
Tama, tama.
I-block? Eh di gumawa ng panibagong account.
Tama! Napakaganda plano niyo, Supremo!
Oo!
Ganda!
Ganda, Supremo!
Mahusay!
At dahil dyan, sisimulan na natin ang pakikipaglaban sa mga Kastila. Ilabas ang mga...
Sedula! Pupunitin na po ba natin, Supremo?
Opo!
Hindi! Cellphone! Cellphone ang ilabas natin.
Cellphone.
Cellphone. Cellphone natin ilabas. At dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na malalabanan natin sila, tatawagin natin itong...
Unang sigaw sa Balintawak!
Hindi! Unang shout-out sa Balintawak.
Wow!
Ay!
Ang ganda!
Galing ko, Supremo!
Ang ganda!
Kaya lang, mahal na Supremo, di ba ang tawag sa atin ay Katipunan? Ang tawag ba sa atin ay mga Katipunero?
Hindi! Tayo ang mga Katipon netizens!
Ha?
Katipon netizens!
Galing!
Ha? Mabuhay ang mga Katipon netizens!
Mabuhay!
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 Huli kayo!
Ha?
Buko na kayo.
Sandali, sandali. Paano, may nag-traidor sa atin! Paano nyo nalaman kung nasan kami?
Oo nga.
Na-track namin ang location ninyo dahil naka-live ang isang to.
Oh, ha? Ha? Oh, ba't ka naka-live? Naka-live eh.